Ako naman tayo dyan sa Eastern Visayas. Itong uh, isang menor de edad ay pinaghihinalaang uh, ginahasa muna bago pinatay at itinago pa, mga kabombo. Ito, no, sa altar ng isang kapilya dyan sa Baybay City. Alamin natin ang update ng uh, Bombo Radyo Tacloban.
Karumal-dumal lang sinapit ang isang menor de edad na pinaghihinalang ginahasa at pagkatapos ay ipinatay at itinago sa ilalim ng altar ng isang kapilya sa Barangay Hipusngo, Baybay City, Leyte. Ang biktima ay isang labing tatlong taong gulang na babae at residente ng nasabing barangay. Ayon kay Police Master Sergeant Vincent Mokia, Duty Investigator Baybay City Police, base sa kanilang ginawang investigasyon, nakita ang biktima sa kabinet sa nasa ilalim ng altar ng kapilya kung saan wala itong saplot pang ibaba. Dagdag pa ni Mokya, base na rin sa salaysay ng ama ng biktima, tumawag pa ang kanyang anak habang siya ay nagpapadialysis sa araw na iyon. Pagkatapos magpadialysis ng ama ng biktima ay umuwi na ito kung saan hindi na niya nakita ang kanyang anak at hindi na rin matawagan ang cellphone nito. Buong magdamag hinanap ng ama ang kanyang anak at hindi ito makita kung saan nagdesisyon siyang humingi ng tulong sa mga kapulisan. Agad naman nagsagawa ng paghahanap ang otoridad at sa tulong na rin ng mga residente ng nasabing barangay, itinuro ng mga ito ang posibleng nandoon lang ito sa loob ng simbahan. At sa hindi inaasahang pangyayari, doon natagpuan nila ang wala ng buhay na katawan ng biktima. Dagdag pa ni Mokya, walang nakitang pasa sa katawan ng biktima pero may dugo ang ilong nito. Pag-alaman na ang pamilya ng biktima ay nakatukas sa pagbabantay ng nasabing kapilya.
Sir, na-discover po itong uh, uh, biktima natin uh, kahapon po, sir, ng uh, may information po tayong na-receive galing po sa mga intel operatives po natin na nakita na po, sir, yung uh, bata. Umalis siya ng bahay maaga pa, mga six, kasi doon nga sa schedule na dialysis niya, sir. Nakausap pa niya yung bata. So, nung pagbalik niya ng alas dose, sir, mahigit, hindi niya dinatnan yung anak niya doon sa bahay nila. Hinanap na, tanong-tanong. Sa umabot ng gabi, sir, kinontak niya yung cellphone out of coverage. Saan hindi rin niya na nakita, sir. Uh, doon na siya nagdesisyon na i-report po ito, sir, sa Baybay City Police Station po, sir. Patuloy na nag uh, uh, hinahanap ng mga operatiba natin, sir, yung, uh, yung bata. Uh, nagtanong-tanong sila sa area. Nung uh, ayon sa impormasyon nila, sir, uh, may posibilidad, posibilidad na yung bata andun sa doon posible na, na sa simbahan. Yun, hinanap nila doon. Pagpasok nila doon, uh, may napansin silang uh, amoy, amoy sir, sa loob ng simbahan. Yung hinanap talaga nila doon sa loob at uh, nakita talaga, nakita nila, sir, doon sa ilalim ng uh, altar ng uh, kapilya po, sir. Yung sa harap ng uh, simbahan, chapel, kung saan nakalagay yung mga rebulto, sir. Baba, parang may simento siyang uh, rectangular yung ano, yung uh, shape niya, mahaba. Saka sa ilalim, sir, sir uh, ipinasok yung uh, biktima, sir, yung bata.
Sa ngayon, mayroon na silang person of interest at itinitignan nila ang lahat ng anggulo at posibilidad ng pangyayari at kung ano ang totoong motibo ng pagpatay. At mula dito sa himpilan ng Bombo Radyo Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo.